Hindi pinalampas ng aktor na si Mon Confiado ang malisyosong post ng isang netizen tungkol sa kanya. Ang aktor formal nang naghain ng reklamo sa NBI Cybercrime Division laban sa content creator na ginamit pa ang kanyang pangalan at larawan sa isang kwentong wala naman palang katotohanan. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito.
Tuluyan ang naghain ng reklamo sa NBI Cybercrime Division ang aktor na si Mon Confiado laban sa isang netizen na nagkalat ng malisyosong post tungkol sa kanya. Ang inirereklamo ng aktor ang netizen na si Jeff Jacinto alias Eliad. Nag-ugat ito nang ginamit ni Jacinto ang pangalan at larawan ng critically acclaimed actor sa isang copy-pasta post laman ng ginawang kwentong na-meet daw siya nito sa isang grocery kung saan hindi raw binayaran ni Mon ang kinuha nitong mga tsokolate at pinagsisigawan pa raw nito ang cashier. Ang naturang content creator nagsorry kay Mon at iginiit na isa lamang itong joke. Bagay na hindi nagustuhan ng aktor dahil bakit nga naman daw siya nito idadamay sa isang di magandang biro. Ang hakbang na ito ni Mon Confiado magsilbi raw sanang aral hindi lamang sa inireklamong netizen, kundi sa lahat na isa niyang krimen ang paggamit ng pangalan at larawan ng isang tao ng walang pahintulot at ang joke ay dapat nakapagpapasaya at hindi nakasisira ng isang tao. Bilang isang aktor, pinagkakaingat-ingatan daw nito ang kanyang pangalan dahil ito aniya ang kanyang puhunan para makakuha ng trabaho. Sa huli, nagpaalala ito kay Jacinto na ang inihain nitong kaso sa National Bureau of Investigation ay hindi joke. Bagay na dapat seryosohin para maging aral sa lahat at magkita na lang daw sila sa korte. Agad namang bumuhos sa mga nagpahayag ng suporta sa naging aksyon ng aktor para niyang magsilbing babala sa mga netizen na gumagawa ng ganitong post at hindi na ito pamarisan.